Dekalidad, abot kaya at matatag na tahanan para sa mga pamilyang Pilipino. Yan ang tema ng selebrasyon ng ika-49 na anibersaryo ng National Housing Authority. Yan din ang pangunahing direktiba ni Mayor Arthur B. Robes sa Housing and Homesite Regulation Office o HHRO sa pangunguna ni Assistant City Administrator Attorney Rizaldi Mendoza tungkol sa mga pamilyang San Joseñong kabilang sa Informal Settler Families o ISFs at nakatira sa mga danger and hazard areas ng lungsod, partikular sa mga waterways o daluyan ng tubig.
Ang National Housing Authority ay naglalayon na mabigyan ng pabahay ang mga nangangailangan. At ito ay hindi libre pero mura, affordable na pabahay para sa mga pamilyang nangangailangan ng tahanan, permanenteng tahanan. Sa pakikipagtulungan ng ating local government unit, interagency ng San Jose del Monte, nabibigyan natin ng prioridad yung higit na nangangailangan. Sila, sa pamamagitan ng pagkakaalam sa komunidad ng higit na nangangailangan kagaya ng mga nasa danger areas at ng mga infrastruktura na apektuhan nito, sila ang nagdudulog sa aming tanggapan para maiprioridad.
Ayon sa pagsusuring nakalap ng mga otoridad, ilan sa mga tinukoy na danger areas ay ang ilog ng Santa Maria na dumadaloy sa mga lugar ng Aldaba Hills, Lower Left Quarry, Phase 4B Towerville sa Barangay Minuyan proper. Kabilang ang pamilya nina Alain at Jomar sa mga nakatirik ang bahay sa halos gilid na ng nasabing ilog. Kwento nila, halos isang dekada na silang nangangamba lalo na tuwing umuulan.
Tabing ilog po kami. Pasalamat na rin kami sa mga nag-ordinansa, sa mga nagkaroon kami pabahay kasi delikadong area po talaga kami. Bumabaha po hanggang baywang, tapos ang tipak ng ilog, unti-unti pong nakakabkab ng mga tubig. Pinalaking pasalamat namin na natupad na rin yung ano namin na mailipat kami sa magandang pwesto.
Pag mga malalakas na bagyo, minsan umaabot po talaga sa amin. Tapos yung gilid ng ilog, nababakbak pag malakas yung ilog, ay nababakbak siya. Malaki na rin ng nasakop ng pagbakbak ng lupa ng ano. Kaya medyo aabutin na rin banda dun sa amin.
Sa Barangay San Rafael 2 Area H naman, hindi rin biro ang isang creek na nagdudulot ng pangamba sa pamilya nina Joanna na isang PWD.
Pag sa gabi, ang baho po, sumisingaw yung amoy. Siyempre, pag malakas po yung bagyo, talagang maririnig mo yung ragasan ng tubig po dyan. Natatakot po talaga ako kasi unti-unti na po talaga yung likod ng bahay namin na yan, kinakain na ng tubig po. Yung lupa niya natitibag na po. Eh, siyempre, hindi po masasabi yung pag bumagyo, uuga yung bahay namin dahil hindi naman ganyan katibay po yung bahay namin, hindi naman po konkreto eh. Hindi lang naman po inisip ko yung sarili ko eh. Inisip ko yung apat kong anak. Advance na po ako mag-isip ngayon kasi katulad namin, lumaki kami na walang sariling bahay, nanay at tatay ko namatay, paano kami mga magkakapatid, yun ang inisip ko. Ngayon, inisip ko yun sa mga anak ko, paano sila kung wala na kami?
Ang mga pamilyang ito ay tatlo lamang sa 39 Na informal settler families na natukoy sa ikinasang Relocation and Resettlement Project Informal Settler Families Living Along Waterways Program ng HHRO. Matapos ang halos 3 buwang pakikipag-usap sa HHRO sa mga ISFs ng Aldaba Hills, Lower Left Quarry, Phase 4B Towerville at Barangay San Rafael 2, sa bisa ng Supreme Court Mandamus, nakipag-ugnayan ang pamahalaang lungsod sa National Housing Authority at agad ikinasa ang relokasyon sa Pleasant View Residences, Barangay Graceville. Kaya naman itong February 18 to 19, tuluyan ng giniba ng mga residente ang kani-kanilang tirahan, katuwang ang demolition team ng City Traffic Management Group Sidewalk Clearing Operations Division upang tuluyang makalipat sa bago nilang mga tahanan.
Ito yung programa actually nila Mayor, ni Ate Kong na gustong-gusto nilang maiayos yung mga nasa along waterways. Actually, itong mga pamilyang to, sila ay tatlumpo. Tatlumpo silang iaayos natin, dadalhin natin sa Pleasant View Residence para mas maganda yung buhay nila, mas safe, na hindi na sila mangangamba na tuwing may unos, may mga bagyo, malulubog sila sa baha. Ito kasi yung parang pinaka-catch basin ng lugar na to sa Minuyan proper. So, from Minuyan proper, Quarry, Aldaba Hills, dadalhin sila sa Pleasant View na napakaganda ng lokasyon para sa kanila.
Ang mga ganitong programa sa direktiba ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes bilang chairman ng Committee on Housing and Urban Development ay nagpapakita lamang ng tunay na pagpapahalaga ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte sa isang maayos at ligtas na tahanan tungo sa malusog at magandang kinabukasan ng bawat pamilyang San Joseño.
Isa po ako sa mga alagang Rida. Natutuwa nga po ako ngayon kasi natupad na po yung pangarap namin magkaroon ng sariling bahay. Kasi ang hirap po talaga yung umaasa ka lang sa wala. Lalo na pagtanda po namin, iniisip ko yung mga anak ko po. Mamaya pag wala na kami ng asawa ko, sino na lang yung tutulong sa kanila. Kaya natutuwa po ako sa ngayon na ito na po yung talagang pangarap namin na magkaroon kami ng sariling sa amin. Yung amin po talaga na masasabi. Hindi na po ako mangangamba. Safety na po rin kami pag dumating yung bagyo. Hindi na ako mangangamba. Naligtas na po kami sa pagtulog namin sa gabi. Maraming maraming salamat po unang-una sa Panginoong Diyos kasi po meron po siyang ginamit na tao para mabigyan po kami ng tulong. Eh, si Congressman Rida Robes at si MayorArthurRobes po, nagpapasalamat po ako sa kanilang mag-asawa kasi dahil po sa kanila, natupad po yung pangarap na magkaroon ng sariling bahay at saka po sa HHRMO na ngayon na ina-assist po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Siyempre po, unang-una po, masaya po ako. Ganun po yung aking asawa po, masaya rin po. Siyempre, secure na po kami dito sa titirhan po namin. Pag umalis ka ng bahay, alam mong secure yung asawa mo, tsaka yung pamilya mo. Wala kang pangamba o takot na mararamdaman pag umalis ka ng bahay. Kasi maganda yung napuntahan namin na pabahay.
Nagpapasalamat ako kay Ate Cong, MayorArthurRobes na isa kami sa nabiyayaan ng bahay. Kaya salamat, ang laki ng pasasalamat ko, lalo-lalo na po sa nagtsatsagang maglakad ng aming mga papel, sa mga staff ng HHRO.
Marami pong salamat kay Ate CongwRidaRobes, MayorArthurRobes, at lalong-lalo na po sa namamahala sa NNHA. Salamat po sa kanila na nabigyan na po kami ng pabahay po at natupad na po yung mga pangarap namin.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga social media accounts ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. I-check nyo na rin ang ating official website, csjdm.gov.ph. At syempre, huwag kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents online. Maraming salamat, AryaSanJoseño.